Limang tao. Lima kami noon nagtulong-tulong para gapusin at itali yung baboy. So nahirapan pa rin kami. So kaya sa mga nagbabalak dyan na magkapon ng ano, barako, yan. Dapat may katulong talaga sa pagtatali. At magandang magandang umaga po sa lahat, no, sa ating mga viewers. Yan, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. So ngayong araw ay update tayo sa baboy, no, ni Ma'am Nerissa. Yan. Siya kasi yung may-ari nitong baboy. Yan, at yon, at ito pala yung iniwan dito ni Utol Vince na ngayon ay ako naman yung nagbabantay. So yun, at maraming salamat, ma'am, sa pagtiwala mo. Ayan, at andito at tingnan natin yung kalagayan niya, no. So titingnan natin yung kanyang ano, yung kanyang bayag kasi pinakapon natin to. Ano na, halos magdalawang linggo na. Ayan, at ang pakain nito ay ano lang pala, yung pollard. Yan, at andito siya, oh. Ayan. Ayan, tumaba na naman. Lalo na siguro pag hindi natin ito tipirin sa pagkain. Yan, siguradong mas lalaki pa ang katawan nito. Ayan ang kanyang bayag, oh. Yan, medyo namamaga pa. Uy, daming kinagatan ng lamok, ah. Ayan, oh. Dami kasi ditong lamok. Kasi dito natin lagay sa nyugan para hindi siya mainitan, no. Ayan, oh, kumakain siya. Pollard yung kanyang kinakain. Yan, oh. Yan. Tingnan natin yung kanyang bayag. Kanyang bayag, oh. Medyo namaga pa yung bayag niya. Yan, humiga na siya. Pahiga na. So ako sana yung pakain nito kanina, kaya lang <clears throat> naglaba ako eh. Saka nagbantay ako sa maliit na bata. Yan, wala kasi magbabantay. Yan, oh. So dito siya paikot-ikot, oh. Para ng ano ah, para ng tubukan ng kalabaw yung kanyang ano, pwesto, yung kanyang higaan dito. Pero ano naman siya, meron tuyo dito, ayan. Natuyo na siya sa ano, kasi wala namang ulan. O dito, nabasa. Ayan.
So ano rito, mahigit na isang taon. <clears throat> Tapos nung nakaraang Biyernes, pinakapon natin ito. Ayan o. Medyo gumaling-galing na rin ang kanyang sugat. Siguro mga ano to, baka abutin ng isang buwan o mahigit bago talaga gumaling. At sana ay mabili na rito, mabenta na. No, para yan, wala na tayong masyadong trabaho. Kasi palagi tayong busy sa paggupit, tapos dito pa yung baboy, alagain natin. Yan. Hindi naman talaga ako ang nag-alaga nito kasi si mama yung nagpakain. Tapos ako yung bumibili ng pagkain. Minsan ako din yung nagpapakain pag wala tayong gawa. Pero sa ngayon talaga ay napaka-busy talaga. So minsan na rin tayo makapag-update dito sa baboy, no. Yan. Last na upload ko ito yung kinapon to eh. Nung nakaraang Biyernes, so dalawang linggo na rin. Yan. Napakahirap magkapon ng malaking baboy. Buti sana kung maliit lang kasi hindi pa siya ano, hindi siya masyadong malakas. Pero pag itong barako na talaga. Hindi ko lang alam sa iba, no, kung anong tamang proseso ng pagkapon ng baboy ng barako. Kasi ngayon lang ako nakita ng ganito eh. <clears throat> Nakakita ako ng pagkapon yung sa mga maliliit. Yung madali lang yun kasi maliit pa. Yung ito, napakalaki. Hindi rin kasi ito mabenta ng basta-basta kapag ganitong barako kasi wala nang bumibili dito. Kasi ang ano dito, ano to, kinakatay, tapos siyempre pagkatayin mo yung karne nito ay may amoy, mapanghi. <clears throat> Kaya dapat ikapon natin, no? Para pagkatayan na siya, hindi na mangamoy yung kanyang karne. Kasi matumal dito yung karne, lalo kapag sinabing barako ay ano, matumal yung binta. Inaayawan ng mga mamimili. Kasi nga baka may amoy yung ano. Pero depende naman siguro yan sa ano, pagkatay. Siguro yung talaga mga nakakaalam, yung mga professional na sa pagkatay ng mga barako. Pero ang mas maganda talaga nito, dapat ikapon mo talaga siya bago siya katayin para siguradong walang amoy yung kanyang karne. Right? Ayan siya, oh.
Mahigit to 100 kilo. Kung kiluhin to sa buhay. Lalo pag tumaba ito, nako. Pag tumaba talaga ito, estimate ko nito, sa buhay siguro abutin mga 140 sa buhay. Or mahigit pa. Siguro yung karne nito mga abutin mga 60 to 70 kilo. Yan, tayo natin. Ayaw tumayo eh. Tinatamad kasi busog na eh. <laughs> Tinatamad din pala ang baboy tumayo no pag busog na. Parang ano, parang sawa. Kapag busog na, ayaw nang gumalaw. Yan siya oh. Grabe yung mga kinalkal niya dito oh. Para siyang ano, parang kalabaw. Inararo talaga yung puno ng niyog oh. Pati nga yung puno, nginat-ngat na oh. Yan siya. Yung kanyang kainan ay gulong. Gulong ng truck. Napudpud na rin eh kasi ano eh, nakagat niya eh, ayan oh. Matagal na rin to kasi ano na to. Siguro mga, kung hindi ako nagkakamali, mga 4 na taon na to eh, o mahigit yung gulong na ito. Ano to, bali apat sa itong gulong na ito. Kasi meron din ako dating baboy na inalagaan noon. Marami yun. Umabot yun ng 16 piraso yung inalagaan ko noon. Tapos, yun nga, nalugi tayo kasi mura yung bili ng mga baboy ko noon. Kasi mura yung bilihan ng baboy noon eh. Nagkataon kasi na mura yung bilihan ng baboy. Siguro ngayon, yung 16 piraso, kung ngayon yun eh. Ngayon, lalo pag palapit na yung buwan ng December, magpapasko, jackpot tayo kung inabot yun ng buwan ng December. So dapat ay kung mag-alaga ng baboy dito, mga ano pa lang, September, yan, magbuhay ka na ng mabiik. September, tapos bago pag December na, ang kalahati ng December, yun, mabinta talaga ang mga biik ng mga lechonin eh. Yun, jackpot yun. Pag marami kang mga biik, mag-alaga ka ng mga 10, jackpot ka nun. Kasi ano lang naman eh, maliit pa naman yung kain ng mga biik. Tapos malaki yung binta. Kaya pag gusto mo mag-alaga ng mga biik, dapat mga September, yun.
September pa lang, magbuhay ka na para pagdating ng December, laki ng kita. Itong karne, ano eh, kasi yung mga barako dito, yung karne, kung hindi ako nagkakamali, mga 200 yata. O baka mas mababa pa yung karne nito. Pero pag itong mga ano na, hindi na siya barako or yung mga inahin, yung mga tinatawag sa anay, siguro mga 250 yata yung kilo or 280. Minsan nga 300 pa eh. Pag medyo konti yung mga karne. Pero ano talaga dito, mga 250 lang to 280 yung karne sa ngayon. Ayan o. So nagpapahinga siya. Ayan. At hanggang dito lamang yung aking vlog, no, at update ko lang po yung baboy ni Ma'am Nerissa kasi malapit na rin ano, gumaling yung sugat ng barako na pinakapon natin. Sana ay mabenta na rin ito at para wala tayong isipin pa. Right? At hanggang dito na lamang. At shout out muna kay Ma'am Nerissa. Yan, Ma'am, ingat palagi. At maraming salamat sa pagtiwala mo dito sa baboy na iniwan ni Utol Vince. Yan. Yan, kay Utol Vince pala. Vince TV, yan. At pagpatuloy mo lang yung ano mo dyan, pag-vlog mo sa Bicol kasama si Kuya Noli at malayo ang mararating mo, yan. Full support ako sa iyo, tol. Ingat palagi. Sana gabayan ka pala ni Lord. Ayan, at kay Sir Neil, ha, shout out kay Sir Ruben pala. At kay Mami Dilay, kay Manoy Hermie, kay Sir Ernie Campo, kay Ma'am LB, Sir Mel Gabo, kay Ma'am Jinjin Biona, shout out. At sa lahat ng bumubuo ng Sword Family, Buras Vlogger, Bukana Vlogger, yan, at kay Idol Japer Sniper, yan. So hanggang dito lamang at update lang tayo ng konti dito sa baboy kasi matagal-tagal na rin na hindi tayo kapag-update, no. Ayun, at yan, at kung nagustuhan niyo yung video ko, yan, paki-subscribe na lang po at paki-hit na lang yung bell button para maging updated din kayo sa aking i-upload na mga video. Right!